Hello viewers, good morning. Ito may ganito ako oh. Ayan, pang exercise. At uh, mag-exercise muna ako kasi nung uh, nakaraan masama ang pakiramdam ko, parang tumaas ang B P ko. So, hiniram ko to sa anak ko. Yan, hiniram ko sa anak ko para uh, gamitin ko muna. And then, binilhan din ako ng anak ko ng suha. Yun, pomelo, suha ang ano. Mainam daw ito sa uh, matataas ang B P. Kakainin tuwing umaga na wala pang laman ng tiyan. So, ayan, kumain na ako niyan. Yan, binawasan ko na yan. Yan ang aking almusal. At ako naman ay mag-e-exercise din. So, so tara, samahan niyo akong mag-exercise sa umaga. Ayan guys, napagod na ako. Pakiramdam ko nanigas tuloy yung binti ko. <laughs> Kasama ang aking aso, Milky! Yan, si Milky. Bukas naman, bukas naman ako mag-exercise. O di kaya, mamaya, sa gabi. Yan, sa gabi ako mag- mag-exercise. Pakita ko sa inyo yung uh, um, panahon. Ayan. Ganda ng clouds. Ayan o. Oh. Maganda ang panahon. So, ito ang aking mga halaman. Ito ang aking aloe vera. Par inano ng ano eh, ng apo ko, pinaglaruan. Kawawa naman ang aking aloe vera. Ito ay, ano daw ito, sibuyas. Sabi ng anak ko, sibuyas. Oregano. Sili. Yung sili ko, hindi ko muna kinukuha. Sabi, pahihinugin pa raw yan kasi wala pa raw anghang yan. So, yun lang.
Yun lang, dear viewers. At meron pala akong mainit na tubig tuwing umaga. Ayan, mainit na tubig, naubos na. Mainit na tubig. Iniinom ko din tuwing umaga yan. Kasi nung isang gabi, masama ang pakiramdam ko. Parang pakiramdam ko, ang taas ng B P ko. So, nag-decide ako na hiramin yung pang-exercise ng anak ko. Yung sa asawa niya yan eh. So, hiram muna ako at magpapawis ako tuwing umaga. So, ito ang magiging routine ko na. Hindi na yung kasama ko yung apo ko kakain tuwing umaga. Ito na magiging routine ko. Ito, ang pomelo tuwing umaga. Pampababa daw ito ng high blood. Yan. So, yun ay kakainin tuwing umaga na wala pang kahit anong laman yung tiyan. Yung wala ka pang kinain. Ta, tubig na mainit at yung aking rice. Yan. At si Milky. Milky Baby, kahit saan ako magpunta, sunod ng sunod, wala pa ring almusal yan. So, yun lang viewers, no? Uh, shinare ko lang yung aking magiging routine tuwing umaga. So, magandang umaga sa lahat at uh, naway magkaroon tayo ng mapayapa at ligtas na umaga at mapagpalang umaga. Thank you and God bless.